Pananglitan mulupad ka ng Typhoon type missile gikan sa Pilipinas paingon sa China, unsay ibalos nila? Pananglitan nila ang ibalos sa China katong gitawag nila og 61. Oh, kanang 61 ang buot pasabot ana. Usa ka na siya ka missile dako kayo, naay 60 ka nuclear warheads ang sulod. Nuclear warhead 60 ka buok. Kanang usa dayon nga nabili nga 61, ika 61, kabalo mo unsa? Hydrogen bomb. Mas grabe pa na kaysa atomic bomb kanang nuclear warhead. Nang ano manghinambog man ta ng usa ka Typhoon missile? Wa ko kasabot. Una-una ra gud bowlers. Unsa ba ikabugag gyud nato? Di ba? Na another thing, ngano makigira man ta sa China? Unsa may ikabuga nato kana atong mga tangke, atong mga Bram type nga tangke, mga kanyon, mga pusil, mga unsa diha, eroplano, barko. Ngano panghinambog na nato dili ang China dili man mo muani diri sa Pilipinas para makigira. Oh. Ang Amerikano gani nga gibaharan gani sa China nga pwede mo magpalupad og missile diri paingon sa China pero you cannot fire the second shot. Wala na yung second shot nga mahitabo. The moment nga makapalupad kag usa, there will be no second shot. Na karon sa may panghinambog nato.